Yan mga master, gagawa kami ng batay. Nagre-repair mga master, repair. Kailangan may ano master yan, may parang hukay. Kasi yan yung lalagyan ng P V C para hindi mahulog yung bangka mga master yan. Tinaasan na namin kasi medyo mahabagat ngayon. Alright. Yan mga master, lalagyan namin dito ng ano, protection para hindi galaw-galaw. Mga pako namin, no, original. Lahat ng mga master, ayan, apat. Mga master, ang kulang na lang niyan ay P V C. Pwede nang pagpatungan ng bangka pag may P V C na. Yan.